Isang mapalang umaga po sa atin lahat. Ayan, isi-share ko lang sa inyo ang aking nakuhang video ngayong araw. Habang ako'y naglalakad sa park at nakita ko ang bunga na ito. Ang ganda niya tingnan, para siyang mansanas pero hindi daw po ito pwedeng kainin kasi po isa po itong lason. Kaya ayun, sabi ko sa sarili ko, hindi talaga lahat ang magaganda ay masarap. Ayan, hugot lang po tayo konti. Pero sa ganda ng panahon ngayon, sana maganda din ang inyong mga moods dyan. Kaya, sige, at uh, ako'y nagsasabi ng isang magandang umaga sa inyo at maraming salamat sa panonood. Abangan nyo po ang aking susunod na video kung ano naman ang ating matutuklasan sa ating paglalakbay. Kaya, mapalang araw po sa inyong lahat at maraming salamat po. See you!